Biglang tumalon papasok dun si Fuego. At ngayon nga nandito yung mga members ng School of ng isa.
Ay! Ay!
Isa tatamaan na nga lang dito ng snipe habang nandito si Shin. Sasaniban na nga lang din ng Heart Guard. Pero mukhang hindi yata siya pakakawala dito basta-basta ni LJ. Tumatapang, lumalakas. At mailalatag na nga lang din ang mga ultimate habang si Fuego. Ito na nga yung hinahanap nilang entry point. Mizaki, lilikod na naman. Sheer, ang magiging target.
Lugi talaga sila pero ganda nung talon. Ganda rin nung hila dito nitong si Lei. Nandyan na nga yung Curse of Blood pero ang flicker in yung backline. Dalawa na lang natitira dito sa mga miyembro ng University of Bida-Bida. At apat pa rin. Look at General.
General!
Papasok siya ng maraming miyembro ng Bug Academy.
Kunat din.
Nandyan lang din naman si Sight para tulungan ang kanyang tropa.
Christine?
Fuego on the backline. Galit na galit ng kill. Sight on the backline, trying to kill Cho. Pero yung shield, grabe nga naman.
Ay!
Buti na lang available na yung favor, yung plus ni Sheer.
Oh, gandang yakap.
Pero ang ganda ng yakap ni Yunan dun.
Tapos may follow-up pa magagaling dito kay Lay.
Oh, si Lei!
Grabe naman yung layering dito. Mamamatay mas si Yunan. Pero kita mo yung lagkit ng mga Angry Glooms.
Oh, si General.
Black Shoes activated. Habang si General doon sa pinakalikod.